Ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Isang pinagpalang araw po muli sa bawat isa po sa atin, sa inyo po na aming mga minamahal na taga-subaybay dito po sa Araw ng Pagpapala. Tayo naman po ay pinagkalooban ng Panginoon Diyos ng pagkakataon muli makapagbigay kalakasan po sa pamamagitan ng kanyang gintong butil na salita ng buhay na patuloy na magiging kalakasan ng ating buhay. Tayo po muna ay dumulog sa kanyang hapagkainan ng panalanginan. Sa makapangyarihang pangalan mo, O Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo, kami po ay nagpapasalamat sa iyo sa araw na ito, sa buhay, panibagong kalakasan, pinagkaloob mo po sa bawat isa po sa amin, kasama na ang aming mga minamahal po na taga-subaybay dito nga po sa araw-araw na pagpapala. Maluwalhati po kayo sa aming mga buhay. Patawarin niyo po kami kung ano man ang aming mga nagawang pagkakasala sa mga nakalipas na sandali, araw, oras, maaaring sa mga panahon na hindi po namin naalala ang aming mga ginawang kasalanan. Patawarin mo po kami, Panginoon, sa mga kasalanan namin nagawa sa isip, sa salita, at sa gawa. Sa aming pagpapatuloy, pagkalooban mo, Banal na Espiritu Santo, patuloy na ibayong kapangyarihan ang inyo pong salita na maibabahagi upang siya po ay magiging punla na magkakaroon ng ibayong kapangyarihan, magbubunga ng katagumpayan sa bawat isang nakikinig. Ito po aming dalangin sa aming pagpapatuloy sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu Santo. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Nais ko pong ibahagi po sa inyo sa aklat po ng Juan, dito po sa Magandang Balita Biblia, chapter 15, verses 5 hanggang 7. Sabi po rito, pinamagatan ko po itong ang Diyos ang ating kalakasan. Sabi po rito sa John chapter 15, verse 5, Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga, ang nananatili sa akin. Ako sa kanya ang siyang nagbubunga ng sagana, sapagkat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. Dito muna po tayo mag-focus. Kumusta na po ba ang ating buhay pang-araw-araw? Maging ang ating buhay pananampalataya, ang ating buhay espiritual. Marami po sa atin Talaga po namang tayo ang patuloy na nakikipaghamok sa hamon ng buhay sa araw-araw. Subalit, madalas po napapagod lamang po tayo dahil sa sarili nating kaisipan, kaunawaan, o ang marami sa atin ay doon nananangan. Wala pong masama, subalit nakakapagod nga po. Maaring sa mga pinagdadaanan po natin sa ating buhay, buhay pag-ibig po ba yan? Marami nang nabigo. Maging sa buhay espiritual, marami po sa atin pinanghihinaan. Para bang araw-araw na lang, araw-araw pray, araw-araw worship, araw-araw share ng Word of God. Wala na bang iba? Parang ganun po. Itinatanong sa atin ng ating sariling kaisipan. Subalit sabi po ng Panginoon, kung wala po siya sa ating buhay, wala po tayong magagawa. Mapapagod lamang po tayo sa ating ginagawa. Kasi po, sinabi naman niya sa John chapter 15, verse 6, sabi niya po ron, hindi kayong pumili sa akin, ako ang pumili sa inyo. Humayo, ako ang pumili sa inyo, hinirang ko kayo upang kayo'y humayo at magbunga at manatili ang inyong bunga. Sa gayon, ang anumang hingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay ibibigay sa inyo. Tandaan po natin sa puno ng ubas, may tinatawag po itong pruning. At ang pruning, yung pong pagsasaayos. Kumbaga sa ginugupitan ng buhok, yung trimming, tinitrim, hindi naman po kinakalbo, no? Yung kumbaga pinuputol, inaayos upang maging maganda. Sa puno ng ubas, mentras po ito ginugupitan, inaayos, lalo po ito nagbubunga ng sagana. Sa ating buhay espiritual, ang pruning po ay yung mga mabibigat na problema. Hinahayaan po ito ng Diyos. Minsan problema galing sa ating mga kaibigan, galing sa ating mahal sa buhay. Minsan po, galing na rin sa atin. Niloloob po ito ng Diyos na mangyari. Yun nga po ang tawag doon, pruning. Dahil kung hindi po ito loloobin ng Diyos na mangyari sa atin, hindi daw po tayo magbubunga ng sagana. Dahil sa pagpupruning po na niloloob ng Diyos sa mga problema, sa mga bagyo ng ating buhay na niloloob ng Diyos na mangyari, dito lamang po tayo makakapamunga ng sagana ayon sa kalooban ng Diyos. Why? Dahil po kapag nangyayari ang problema, doon po tayo lalong lumalapit at nalalapit sa Panginoon. Minsan kailangan po talaga kasi marami po sa atin, hanggat kaya natin, gagawin natin.
Subalit sabi ng Panginoon muli sa John chapter 15 verse 5, "Apart from me, you can do nothing." Kung hindi po kasama ang Diyos sa lahat ng yugto ng ating buhay, imposible po na tayo ay mamunga. Imposible po na tayo'y managumpay. Imposible po na tayo'y magkaroon ng ibayong pag-asa na nagmumula sa Diyos. Imposible po tayong magkaroon ng kagalakan kung hindi po tayo mananangan at lubos na magtitiwala sa ating Panginoon. Kung maalala niyo po, mayroon pong sa Biblia, sinabi, yung pong istorya po ng babaeng 12 taong dinurugo. Sabi niya po sa kanyang sarili, nung paparating ang Panginoon, kilala niya po ang Panginoon. Kasi po lahat po tayo, kilala natin ang Panginoon. Subalit ang tanong, bakit hindi nararanasan ng iba yung nararanasan natin na nagtitiwala at mayroong mataas na antas ng pananampalataya? Kakaiba po, di po ba? Hindi nila nararanasan, pero parehong problema ang ating pinagdadaanan. Bakit po kaya hindi nila nararanasan? Kasi po itong babae po na sinabi ko po kanina na 12 taong siyang inaagasa ng dugo. Ang sabi niya po sa sarili niya, mahawakan ko lamang ang laylayan ng damit ng Panginoong Kristo, gagaling ako. At nung papalapit nga po ang Panginoon sa dami ng tao, ayon po sa kwento sa Biblia, nakipagsiksikan po siya kahit mahirap. Sa totoo lamang po, puno ng struggle ang paglapit sa Diyos. Hindi po komo tayo ay binibigyan ng Diyos na nais natin ang pagpapala, pero ayaw naman natin ng pakikidigma. Hindi po pwede. Pag humingi ka ng pagpapala, kailangan mong harapin ang digmaan na kaakibat ng pagpapala. Nakita po natin, yung babae nga po na yon, pinilit niya na sumuot sa loob ng maraming tao, nakipagsiksikan hanggang mahawakan niya ang laylayan ng damit ng ating Panginoon. Indeed, siya po ay gumaling kaagad. Mga kapatid, mga minamahal po naming taga-subaybay dito sa programang Araw-Araw na Pagpapala, marami po sa atin kilala natin ang Panginoon Hesu Kristo. Marami po sa atin humihiling ng pagpapala. Pero karamihan po talaga hinahantay ang pagpapala. Pag dumating ang problema, ayaw po. Hindi po pwede. Tandaan po natin, sa bawat pagpapala na darating sa atin, may kalakip na digmaan. Ano po ibig sabihin? Meron po itong kalakip na pagsubok. Hindi mo po pwede, nakita niyo po sa isang puno, nakita ko po yung bata eh. Inakyat niya yung puno at sa dulong-dulo ng sanga, nandun yung hinog na napakasarap na bunga na nais niyang makuha para po makain niya.
Talaga pong dahan-dahan, nanginginig yung kamay ng bata. Hirap na hirap hanggang maabot niya yung bunga at nakain niya po. Ganon po yun eh, sa ating paglapit sa Panginoon. Asahan po natin. May kalakip po itong mga pagsubok. Ito po yung pruning. Kailangan po nating dumaan sa mga pagsubok na yon upang makita ang tunay na pagkaginto ng ating puso. Yung dalisay na pagmamahal, pagtitiwala sa Diyos. Ano po bang makapaghihiwalay sa atin sa Panginoon? Kahirapan po ba? Yung iba pag humarap o dumanas ng pagsubok, kahirapan, ayaw na nila sa Panginoon. Yung iba, ang tagal pong humihiling ng kanilang mga dalangin sa Panginoon. Ang tagal na po hanggang ngayon, di pa nila nakakamtan. Ayaw na po nila mag-pray. Yung iba naman po, nag-pray, nandyan na agad. Yung iba, hindi pa nagpe-pray, binigay na agad yung kahilingan. Hindi po pare-parehas ang pagtawag sa atin ng Panginoon o ang pagpapalang ibinibigay sa atin ng Panginoon. Hindi po nangangahulugan na may pinipili ang Panginoon. Nais lamang po niya na tayo ay lalo pong lumapit, lalong tumawag, lalong manampalataya, at lalong buong pusong magtiwala. Sapagkat ang nagtitiwala ng buong puso sa Panginoon, ano pong sabi ng Panginoon? Rejoice in the Lord, and He will give you the desires of your heart. Kung tayo may lubos na kagalakan sa gitna ng digmaan, ipagkakaloob ng Diyos ang nasa ng ating mga puso. Tayo po ba ay napapagod na sa ating mga inihiling? Hindi pa po ba natin nakakamtan hanggang ngayon? Huwag po kayong bibitaw, mga minamahal. Huwag kayong bibitaw ng pagtitiwala sa Panginoon. Huwag kayong bibitaw ng pakikipag-fellowship sa Panginoon. Huwag kayong bibitaw sa panalangin sapagkat ito lamang, panalangin na ito, ang siyang patuloy na makikipag-ugnayan sa Panginoon. Tandaan po natin, kapag tayo sumuko, isinuko na rin natin ang Panginoon. Tandaan po natin, walang imposible sa Panginoon. Kaya niyang ibigay ang lahat. Nung siya po nga ay ibayubay sa krus, kaya niya po maghimala para mamatay lahat yung mga nanakit sa kanya. Pero tiniis niya pong lahat. Dahil sa iyo, dahil sa akin, tiniis ng Diyos ang mga sugat na kanyang tinamo sa kanyang katawan upang tayo lamang ay mapalaya sa pagkakaalipin sa atin ng ating mga kasalanan. Mga kapatid, huwag po tayong lalayo sa Panginoon. Lalo po tayong lumapit. Nandyan po ang pagsubok, pero ang pangako ng Panginoon, hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Again, sabi niya po, Apart from Him, we can do nothing. Kung wala ang Panginoon sa ating buhay, wala po tayo magagawa. Huwag po tayo magbago dahil ang Diyos po sa atin ay hindi nagbabago kailanman. Kahit po nakakagawa tayo ng pagkakamali, hindi ko po sinasabing tama na tayo patuloy na magkamali. Ang nais ko lamang pong ipahatid sa inyo na kahit tayo nagkakamali, God so loved each and every one of us so much. Mahal na mahal po tayo ng Panginoon. Mahal na mahal po tayo. Hindi niya po tayo iniiwan at hindi niya po tayo iiwan kailanman. Maaaring iwanan tayo ng lahat, maging kaibigan, mga mahal sa buhay, subalit ang Panginoon, hindi niya po tayo iiwan dahil mahal na mahal niya kayo. Tayo po'y manalangin. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu Santo, muli o Diyos namin na mapagmahal, patuloy po kami nagpapasalamat sa iyo sa mensahe na inihatid niyo po sa araw na ito. Dalangin ko po, Panginoon, patuloy niyo itong pagkalooban ng kapangyarihan sa isip at puso ng aming mga minamahal na taga-subaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Patuloy maranasan po ng bawat isa ang iyong ibayong kapangyarihan na kahit po kami napapagod, Panginoon, hindi po kami titigil dahil bibigyan mo po kami ng lakas katulad ng lakas ng isang agila na kahit, Panginoon, kakampay ng kakampay, ang kanyang mga pakpak ay hindi mapapagod. Kami tatakbo ng tatakbo, hindi po kami manghihina dahil Ikaw ang aming kalakasan, Ikaw ang aming katagumpayan. Dahil sa iyo, Panginoon, ang kalakasan po namin, kami mananagumpay dahil ang kalakasan po namin sa iyo nagmumula. We can do all things through Christ who strengthens us. Maraming salamat po, Panginoon. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu Santo. Maraming salamat po. Muli, nawa po'y patuloy tayong nagkaroon ng mas ibayong kalakasan, mas ibayong pagtitiwala, mas ibayong pagmamahal sa ating Panginoon. Huwag na huwag po tayong bibitiw. Mentras tayo po'y dumadanas ng matinding pagsubok, lalo po nating higpitan ang pagkapit, ang pagtitiwala, higit sa lahat, ang buong pusong pananampalataya sa ating Panginoon. Dahil hindi niya po tayo bibiguin kailanman. Dahil tapat ang nangako. Muli ang sinabi niya, I will never leave you nor forsake you. I love you. The Lord God said. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye.